Ito naman yung panghalo natin sa ating kangkong adobo. Yan, abangan mga kafarmers. Ito yung paborito kong ulam nung nag-aral pa ako. Kahit walang panghalong karneng baboy. Yan. So, ang tirada ko dito mga kafarmers ha, kailangan marami ang anong marami atin. Mayroon na yung sibuyas, ahos, at saka kamatis. Maraming kamatis na ilagay natin kasi yan ang gusto niya. Yan siya, masarap. So natural itong luto mga kafarmers, wala tayong halo. Okay. Ito naman ang ating kangkong na ginayat mga farmers. Ayan. So hindi ito kasali. <laughs> Ayan. Hinimay-himay na natin mga farmers. Ginayat natin ang mga steak. Ayan. Ang ating gulay. Abangan mga farmers. Ayan. Gisa na natin ang stick ng kangkong mga kafarmers. Ayan, so wala pa yung panghalo mga kafarmers. Nandito pa sa kabila ang panghalo. Hintayin natin na magmantika ito mga kafarmers, mag brown brown para ihalo natin sa ating kangkong na adobo. Simpleng ulam lang ito mga kafarmers dahil linggo ngayon. So kakain tayo ng gulay na may karneng baboy mga kapundok. Okay, abangan mga farmers, maluto. Yan, hinahalo na natin ang karneng baboy mga farmers at nilagyan na natin toyo. So hindi na tayo maglagay ng suka mga farmers kasi marami na ang kamatis. Ayun, pag hindi malinamnam, kulang ang kamatis. So dagdagan natin ng suka, konti. So Kung ano yung lasahan natin mga farmers na kulang, so ilagay natin. Yan. So natural, natural, wala tayong paminta, hindi tayo gumagamit ng paminta kasi yun lang ang gusto natin di sa amin mga farmers. Ngayon, ihalo na natin ang mga leaves ng kangkong mga farmers. Ayan mga farmers, nakahalo na farmers ang ating leaves ng kangkong mga farmers. Dito na. So hintay-hintay na lang ilang minuto mga farmers. Tikim na lang ang kulang mga farmers. Pag matikman na tama na, ayan. Handa na ang misa mga kabundok. Abangan mamaya mga farmers. Ayan, luto na ang ating adobong kangkong mga farmers. Lamba-lamba lang itong naluto mga farmers, pero masarap to para sa amin. Okay, ang ating pangtimpla dyan, bitsing lang mga farmers at saka toyo. No, oh, wala pa yung pangasim natin mas tama na yung ating kamatis. Hindi na tayo nagdagdag ng suka mga farmers. Okay, maraming maraming salamat. Mukbang na mga farmers.